Samantala, asahan na ang mas malakas na puwersa ang sasabak sa 2025 midterm elections kasunod ng sinelyuhang alyansa ng Partido Federal ng Pilipinas at Nationalist People's Coalition. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Tayo-tayo ay magkakapit-bisig na tumutulong para pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino.
Ito anya ang tunay na dahilan kung bakit nagsanib puwersa ang dalawang malaking political party ng bansa. Kamakailan, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglagda ng Nationalist People's Coalition o NPC at Partido Federal ng Pilipinas o PFP para umanib sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas.
We are a force that is ready to serve, that is ready to bring a better life to our people, to defy expectations, to carve out a bright future with promise and potential.
Sinabi rin niya sa kanyang talumpati na ang kanilang pagsanib puwersa ay may layon ding mas mapakinggan ang mga hinanaing ng mga Pilipino. Sila anya ay magtutulong-tulong para sa ikauunlad ng Pilipinas at para sa ikabubuti ng mga Pilipino. Iginiit din nito na matagal na rin sila magkakaibigan at magkakatrabaho at may iisa ang hangarin para sa bansa.
Dahil ang mga miyembro ng NPC, miyembro ng mga PFP, matagal na tayo magkakaibigan at matagal na tayo nagtutulungan. At not only at an individual level, dahil magkaibigan nga tayo, ngunit even at the party level, we have always been assisting one another.
Ang NPC ay isa sa pinakamalaking political party sa bansa dahil mayroon itong 4,000 miyembro at mula sa nasabing bilang, mahigit 1,900 sa kanila ay mga kasalukuyan nakaupo sa pwesto. Si dating Senate President Vicente Sotto III ang chairman ng NPC. Pero 90% pa lang ang chances niya para tumakbo muli bilang senador ng bansa.
I just want to make sure that I will be capable. I'll be capable enough. And mabuti na yung ano, naghahanda eh. So if the preparations are well, then okay. But one thing is for sure, when the representative of the president and I talked and asked for my commitment, I said I will be committed. If I do run, I will run with a group of NPC and the president.
Personal din na lumagda si South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr. bilang presidente ng PFP. Dumalo rin ang ilang mga kilalang politiko tulad na lang ng anak ng Pangulo na si Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos, Senator Win Gatchalian, Senator Lito Lapid at marami pang ibang mga local official. Nauna nang lumagda sa alyansa ang Lakas Christian Muslim Democrats Alliance. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.